Isang mapagbunying pagbati ng Buwan ng Panitikan po sa inyo lahat. Aking binibigyang pugay at pagkilala ang ating pararangalan ngayong gabi sa taunang gawain ng Komisyon sa mga Patimpalak na naglalayong pasiglahin ang mandato ng ahensya sa pagpapaigting ng mga gawaing magpapakinang sa panitikang Pilipino sa bansa. Ani Christine Godinez Ortega sa kanyang artikulong The Literary Forms in Philippine Literature, ang diversidad at yaman ng panitikan ng Pilipinas ay mahigpit na nakatali sa kasaysayan ng bansa. The diversity and richness of Philippine literature evolved side by side with the country's history. At habang ating dinaranas ang mabilis at dinamikong pagbabago sa mundo, ang panitikan bilang salalayan ng karanasan, refleksyon ng talino at diwa ng mamamayan, at naglalarawan sa danas ng tao sa pinakapayak hanggang sa pinakamasalimuot na yugto ng paglalarawan na makikita sa bawat genre tulad sa fiksyon, naratibo, panulaan, nobela, at pagsesenyas, ay nagiging tulay ang pagkatha sa pagtatawid ng tradisyon, paniniwala at imahinasyon sa pag-uugnay-ugnay ng kanilang mga mithi sa pagpapayabong ng komunidad at bilang isang bansa sa kabuuan. Kalinsabay sa nagbabagong panahon, dapat nating gampanin bilang isang bansa ang pagyakap sa dulot ng teknolohiya bilang instrumento sa pagpapalakas ng panitikan. Tayo ngayon ay nasa digital era na bumago sa ating sistema ng pamamaraan ng paglikha, pagpapalaganap at kung paano natin tangkilikin ang panitikan. Nariyan ang e-books, audiobooks at online platforms na ginawang mabilis ang aksesibilidad ng mga mambabasa. Di tulad noong unang panahon na masalimuot ang proseso bago magkaroon ng aksesibilidad sa gusto nating mabasang panitikan. Ngayon, isang tipa lang ng pamagat ng aklat o anumang nais mong basahin at lahat ng opsyon at talaan ng mga malapit sa naturang aklat ay lalabas ng walang anumang kahirap-hirap. Napakadali. At ang bentahe pa nito ay makikita mo pa ang lahat ng publikasyon at pananaliksik hinggil dito bilang cross-references.
Dahil din dito, naging supling nito ang mga virtual books club, interactive storytelling at online writing workshops na nagbibigay ng masiglang lunan upang lumakas ang komunidad ng mambabasa, upang sila ay makasali sa interaksyon, talakay at kolaborasyon at hindi pahuli ang Filipino Sign Language dito sa pagsasabiswal ng kanilang panitikan. Sa paggamit ng teknolohiya, napalapit natin ang puwang at nakalikha tayo ng isang interaktibong komunidad na kung saan ang mga mambabasa, tagasalin, tagasenyas at manunulat ay nagkakaroon ng pagkakataong matalakay at makabuo ng koneksyon at kolaborasyon. Sa ganitong paraan, nagagamit ang teknolohiya upang mapunan ang puwang at makabuo ng inclusive literary landscape. Dagdag pa rito, dapat nating bigyang prioridad ang diversidad. Ito ay esensyal upang mapalakas ang mga tinig ng mga komunidad na di nabibigyan ng oportunidad. Sa pamamagitan ng promosyon ng diverse narratives, ating napayayaman ang ating kolektibong pag-unawa bilang mamamayan ng mundo. Ibig sabihin, dapat nating isinusulong ang diverse genres at anyo nito. Ang konbensyonal na naratibo at ang pagbuo ng mga bagong perspektiba sa kanon ng panitikan ay magandang pag-usapan. Sa huli, tulad ng tema ng Buwan ng Panitikan, kailangan nating ilagay sa ating prioridad ang mga naratibong nagpapataas ng sensibilidad ng mga tao at ang kanyang koneksyon sa mundo. Pagbuo ng mga kwentong magsisilang ng inspirasyon at makapag-uudyok sa kanyang kaisipang lumikha at makapaghabi ng sariling naratibong makapagpapalaya sa kanyang kamalayan at sa kanyang mga mambabasa. Bilang konklusyon, tayong mga tagapagtaguyod ng panitikan ay may gampanin na maging alulod sa batang henerasyon na maging malikhain at ganyakin silang sumulat upang sumikad ang panitikan sa pagpapayaman ng kaisipan at pagsusulong ng malikhaing pag-iisip.